Dito ako nagpapadala. Sa may dito, Aman. Brother, how much the exchange rate? Tatanong natin yung exchange rate. Yeah. Philippines, 184.604. So, thank you. Pupunta tayo sa loob. So, ayun, nakapadala na tayo at wala naman natira. Talagang ganyan buhay OFW. Sino ba yung mga OFW na katulad ko dyan na pagkatapos ng sweldo ay wala natira? Ito na, napadala na. Doon kay obligasyon sa pamilya, kay Mrs. At saka kay sa anak ko, kay Owen. Andito na rin yung pan-renew mo ng inyong papel sa motor. At kay Inang at saka Tatang, meron din. Kahit pa paano, pambili ng bagoong. Isang maganda at mapagpalang araw sa lahat. Ngayon ay nandito tayo sa Malia, Kuwait City at magpapadala tayo dahil sumweldo na tayo. Ano, pupunta natin yung dun sa may Aman Exchange kasi doon ako nagpapadala. So maraming maraming salamat. Ako pala si Ronnie, isang OFW dito sa bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe. Here we go. We will find out kung magkano yung palitan ngayon. So dito kasi ako nagpapadala lagi. Itanong natin kung Aman Exchange, kung magkano yung palitan ngayon. So para malaman natin. Brother, how much the exchange rate? Tatanong natin yung exchange rate. Yeah. Philippines, 184.604. So tumaas kaysa yung nakaraan. So 186, 184.604. So thank you. Pupunta tayo sa loob.
72.
184.604 daw.
Be, ano yung sabi mo?
30,000 na. Cancel na lang natin.
So medyo tumaas konti
Hindi kasi wala nang ano ngayon.
More or less Monday pa nga yan kasi Saturday, Friday,
kaysa nung last month.
O baka Monday pa daw.
Sunday. Matagalan pa.
Saan yan? Sa
Ano siya?
Bangko?
Cash pick up.
cash?
Oo,
Pwede bang one time or alanganin?
Isa lang ang CD, no? Kasi sabi ko bariyahan.
Ito?
O sige, Miss Jill.
Ah, sige.
Pwedeng one time lang yan. Marireceive.
Okay.
<laughs> Oy, 2 days pa lang.
Akin na yung ano, akin na yung resibo kasi cancel natin yan.
Buti na lang.
Balance na, na-approve na nako.
Joy is release sa pera. Or kung malapit siya sa BDO, pwede rin sa BDO niya kunin cash on counter.
Ah, sige.
Joy is Johan.
Be, sa employer daw nila kunin bukas.
Tapos, sa iyong account.
Sa akin.
Sa Western, di pwede.
I-double check mo yung pangalan mo ha, para sure tayo.
Di kahit lang video kasi yung online, ano ngayon?
Iakyat na muna yung ano mo, be.
915, 100 lahat yan.
Sige lang.
Ako ya.
Uday kasi kung
Sige.
Kung mapuno to siya ya, ang next mo na transaction, yung isa, free na charge.
100,000 po.
Ah, pa rin siya.
Oo, pagka napuno naman to,
Meron ka pa namang 66,000 na pera.
Ah, okay ba?
bibigyan ka naman ulit.
Ah, sige,
Pero kung
Wala ngayong buwan kasi
sige.
gusto mo din t-shirt, hanggang 10 transaction pwede.
wala na. Magkano yun?
Okay, okay.
164?
Okay. Ay, yung isa ya.
So, nakakuha
164 po.
Thank you po.
tayo ng ano. Salamat. Ng card. Pag napuno daw natin, meron tayong free of charge. Ma'am, walang problema pag nag-video ako dito.
Pag
Nag-video ako. Sa labas naman ah.
Wala na, be. Ito na lang.
Nakuha tong ano niya.
Oh, yan lang.
video, wala mas maganahan kami.
Ah, wala. Kasi, part of my vlog kasi.
<laughs> Mas ganahan kami ya, baka
Wala kang uba dyan, be.
Ah.
maano kami.
News lang.
<laughs> Ah, sige. Salamat ah. Okay. So, napadala na natin. Okay na tayo. Eh, nagpaalam ako baka sabi ko baka nakuha na ng vlog to bawal. Eh, hindi naman daw. Dito ako nagpapadala. Sa may dito, Aman. So, yung obligasyon natin, andun na. So, titignan natin kung kompleto lahat. So, ayun, nakapadala na tayo. At wala naman natira. Talagang ganyan buhay OFW. Sino ba yung mga OFW na katulad ko dyan na pagkatapos ng sweldo ay wala natira? Ito na, napadala na. Doon kay obligasyon sa pamilya, kay Mrs. At saka kay sa anak ko, kay Owen. Andito na rin yung pan-renew mo ng inyong ano, papel sa motor. At kay Inang at saka Tatang, meron din. Kahit pa paano, pambili ng bagoong. So, pagpapasensyahan nyo na. So, ayun, talagang ganyang buhay daw OFW, pagkasweldo. Papadala na sa obligasyon natin sa Pilipinas, tapos hintayin naman natin ng katapusan. So, talagang ganyan ang buhay, OFW. So, ang palitan ulit, 184.604. Actually, tumaas ng konti, pero medyo mas mataas daw nung mga nakarang araw. So, Paano? Maraming maraming salamat sa iyong pagsama. Pero bago tayo uwi, lakad-lakad muna tayo dahil day off naman natin eh. So, andito tayo pa rin sa may city. Okay. So, ayun. Maraming maraming salamat sa iyong pagsama. Ako pala ulit si Ronnie, isang OFW dito sa bansang Kuwait. Please support my channel, like, share, and subscribe. At kita-kits sa mga susunod kong videos.